Okay na po. Ito po yung stop natin. Dito lang po tayo, sir. Diretso na lang po. Good morning po. Ilan po tayo lahat, madam?
Dalawa.
Anong hotel po tayo?
Yes. Saan ka magbabayad?
Walang kuryente. Pipila pa deposit, tapos papakita ko ng tourism itong ano, accommodation natin, tapos pipila pa dito.
Ang init pala. No? Maraming turista ngayon. Bakit parang tumaas sila?
120 naman talaga.
Dati? Ayan. May bayad 120 sa mga turista.
Mapakibigay po sa siyam na regular. Ito po yung isang senior.
Dalawa.
Bata lang po ang walang ticket ha.
Dalawa.
Yan po kami 70 po babayaran. Magkano po yun?
Ilan po ang senior? 11?
Ano siya?
Si manager. Makakalimutan si manager.
Yes, ikaw naman po. Ang bigat. Ako na yung ticket. Ako maghawak kasi mas magaan.
Good morning po.
Morning, kuya. Maano din? Dati ba 120? So, ito na tayo. Puerto.
Ma'am, may sundo po? Ilan po sila?
Wala tayo.
Ah, 10, 10. 10 po yan. Apo. Ah, di na, red tricycle dito po. Dalawang tricycle. Yan, boss, dyan na, dyan.
Dalawa lang naman tayo.
Sige po, sakay na po kayo dyan.
Sa kabila.
Sakay na kayo.
Pare, dalawa lang kayo. Diyan na po tatlo, diyan ang tatlo.
Dito tayo sa kabila. Kuya, dalawa kami.
Saan kayo?
Dalawa. Dito.
Ikaw! Kayo lahat! Ano? Di ba pinigilan niyo ako? Para hindi ako magsalita? Para hindi ko sabihin kung anong totoong nakita ko? Pero ang totoo, yung baril mo, na wala lisensya ang dala niya, hindi ba? Pero kailangan mo sumipsip sa tatay niya. Dahil politiko eh! Hindi ba matutulungan ka niya para makapunta ka ng Amerika? Kaya kailangan niyo ipagdiinan si Dindo.
Never ako napili sa tryout. Pang 13 ako. Practice ako ng practice. May uniform na ako. Nay, ako.
Pag nanay ka, alam mo kung ano magpapasarap sa araw niya masaklap. Makinig ka muna. Ano sabi ng nanay?
Never say die.
Ano pa?
Tomorrow is another day.
It's live or lover, boy.
Nagsasabing isimulan na ang aking kariban.
It's okay, thank you.
You'll never make it. You're nothing but a second-rate, trying hard copycat.
Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mo hindi mo ako pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyo mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kami pinanganak.
The PMPC Star Awards Movie Actress of the Year is
Grabe! Ang ganda ko tonight. <laughs> Mag-ingay naman kayo, wala naman kayo sa symposium. Parang symposium. Anyway, maraming maraming salamat po sa PMPC. Ito po ay isang napakalaking karangalan na maging isang tunay na actress ngayong gabi na ito. Dahil nakita niyo naman po ang mga kalaban. Talaga naman po umiiyak ako, nahulog lang ako sa hagdanan. Bakit naman yun ang nilagay niyo? Umiyak naman ako dun sa pelikulang yun. Nahulog lang ako, ako lang nanalo. Naawa kayo sa akin, no? Nung nahulog ako sa hagdanan.